Nako, kalalabas lang pong balita. Court of Appeals grants freeze order filed by the Anti-Money Laundering Council over ten bank accounts. Yun lang kasi ano, baka may ginawa ng hakbang itong kampo ni Quiboloy. Yan din po ang iniisip ng mga kababayan natin. Mukhang matagal bago ilabas itong order na ito. Seven real properties, five motor vehicles, and one aircraft of Pastor Apollo Quiboloy. Yan daw ang i-freeze. May nabasa tayo na ito ata ay uh, for twenty days lang. Hmm? Siguro may follow-up pa na appeal or or um, uh, file, nag-file pa uli ng isang follow-up ang, ang Anti-Money Laundering Council para i-extend dahil yung twenty day talaga ay hindi masyadong, mukhang hindi masyadong maaapektuhan ang isang ito dahil alam naman natin kung sino ang mga kadikit ni Quiboloy ay siguradong aalalayan niya ng mga yan. So ito ba'y malaking kawalan kay Quiboloy? Kasi nga ang balita, pati daw po S M N I ay damay din. Ang ibig bang sabihin na ito ay hindi muna mag-i-air ang S M N I, wala tayong mapapanood ng mga uh, mga D D S vlogger. <laughs> As, parang nanonood ano. Matitigil na ba ang mga kabulastugan na itong mga taga-S M N I? Matitigil na rin po ba pansamantala or saglit ang pagpapakalat ng fake news dahil mawawala na sa ere ang S M N I? Yun po ang katanungan ng marami nating kababayan. Pero balikan natin yung sinabi ng isang netizen. Baka kasi huli na daw ito. Baka nakagawa na ng paraan para itago na yung, yung mga uh, or kuhanin na sa mga bangko nila yung, yung mga kayamanan nga na itong si Quiboloy. Pero saludo pa rin daw, syempre, saludo pa rin ang ating mga kababayan sa hakbang na ito ng Court of Appeals, sa order na ito ng Court of Appeals. Ito ba'y makikita or nakikita ng karamihan sa atin na panggigipit kay Quiboloy? Sa tingin ko hindi, dahil ang tagal na po kasing nagtatago itong most wanted na ito. At kung talagang panggigipit, siguro sa walang kadahilanan, gagawin at gagawin itong mga bagay na ito. Pero malaki ang maraming dahilan para ito na ang ipatupad nga ng ating gobyerno na maging, 'di ba, kahit yung reward na ten million ay naandyan na, nasa ulo na o ay nakapatong na sa ulo ni Quiboloy. So itong mga hakbang na ito ay nakikita natin na uh, ipinatutupad lang kung ano yung tama at dapat lang talagang managot ang isang katulad ni Quiboloy sa batas. At managot din siyempre sa taong bayan. Ang huling balita natin dito kay Quiboloy, ito nga daw ay naandyan lang sa kanyang compound at nagtatago lang dyan. Pero nakakapagtaka, sabi ng ilang kababayan natin, paano hindi maare-aresto nga itong si Quiboloy?
Kung meron namang information ata ang kapulisan na naandyan lang sa uh, mga compound nga dyan sa Davao na pag-aari ng K O J C. Okay? Yun lang. Asahan natin, asahan natin na magiging positibo ang, ang or magiging positibo ang progress ng mga pangyayaring ito dahil gusto talaga ng mga kababayan natin na masakote na itong si Quiboloy para panagutin sa kanyang mga kasalanan. Ang huling katanungan ng mga netizens natin o ng mga kababayan natin, paano daw naman ang pag-aari ni, ni Duterte? Yun na po ba ang susunod na i-freeze naman ng Court of Appeals? Good luck dyan.